Trending ang isang ginang sa Pasig na nagvo-vlog tungkol sa kanyang tatlong anak na may pawang may kondisyong autism. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
Dinadaan sa pag-vlog ng isang mommy from Pasig ang kanyang everyday life kasama ang tatlong anak na may autism.
My life is changing every day.
Stay at home si Mommy ni Yoni habang ang kanyang mister, isang B P O employee. Ang mga anak nila, sina Tyler eight years old, Tyrone six years old at Tyven four years old. Kinakitaan na raw sila noon nila Mommy ni Yoni ng signs tulad ng kawalan ng focus, paulit-ulit na hand gestures, naglalay ng mga objects, walang fear of danger at walang eye contact. Ang pangalawa at bunso, parehong hindi rin kayang magsalita. Nang kanyang ipa-assess, lahat pawang may autism.
So sabi po ng doktor, pwede pong nasa lahi po namin. Pero sabi din niya na hindi po common yung tatlo, sabi niya ganun. Pwede rin po daw sa D N A po namin ng asawa ko, pag nagsama daw po. Sinasuggest po niya na magpa-telegenetics po kami sa P G H.
Talagang hindi raw biro ang pag-aalaga sa mga batang may autism. Kailangan sanayin silang may routine araw-araw.
Ang pinaka, kinakatakutan ko po talaga, mawala sila. Malingat ka, bag-, makawala. Kasi pag nakalabas sila, dire-diretso. Yun po ang iniisip ko talaga. Kasi hindi po nagsasalita ang mga anak ko. Hindi nila masasabi na sino yung magulang nila, saan sila nakatira.
Si Tyler at Tyrone, pinasok ni Mommy ni Yoni sa SPED at nagte-therapy din. Si Tyler nag-occupational therapy, habang si Tyrone nagbe-behavioral therapy. Pero di pala biro ang gastos dyan. Per session, eight hundred to nine hundred fifty pesos. Kaya para may income kahit nasa bahay lang, pinasok na ni Mommy ni Yoni ang pagva-vlog.
Ayun po, naisip ko po kasi mag-vlog kasi sabi ko pwedeng kumita <laughs> sa pag-vlog. Kasi sabi ko, pwede, try ko para pang therapy ng mga anak ko sakaling makahanap ako ng sponsor para sa therapy nila. <laughs> Siyempre, for autism awareness din po.
Kahit nasa fourteen thousand na ang followers ni Mommy ni Yoni, di pa rin daw siya makamonetize. Dahil may mga requirements kasi si Meta na di niya pa naaabot. Kaya ngayong World Autism Month, si Mommy ni Yoni may simpleng request.
naway, ano po, ah, patuloy niyo pong panoodin po yung mga videos ko ma- para po ma- makadagdag din po sa views ng Facebook at makasahod sa Met, kay Meta, na makatulong po sa therapy ng anak ko. Sa mga gusto po mag-sponsor dyan, <laughs> ng therapy po ng mga anak ko. <laughs> Message nyo lang po ako. <laughs> Thank you po.
Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.